Welcome to Pinoy Street Foods. Dito sa Pilipinas, walang nasasayang na parte ng hayop. Lahat kinakain namin dito. Katulad nito, itong binili ko dito sa tindahan ng barbecuehan na to ay isaw, tenga, at betamax. Betamax ay dugo ng baboy. Hindi ko alam kung bakit tinawag yan na betamax. Siguro dahil sa shape na rin niya, hindi ko alam kung bakit nga ba. Let me know down in the comments kung bakit betamax ang tinawag dyan. Ito namang isaw ay bituka ng manok. Bituka ng manok is one of my favorite Filipino street foods. Meron din ditong tenga, meron ding atay, at of course, may mga barbecue. Marami mga ganitong klase ng barbecuehan sa Pilipinas. Halos lahat ng kanto, sa halos lahat ng mga barangay at probinsya, may makikita kang mga ganito. Kamusta naman ang lasa? Of course, masarap dahil kung hindi masarap ito, malamang walang bumibili. This is one of my favorite barbecuehan places na dinadaanan ko pa uwi galing sa trabaho. Itong binili ko na isang betamax, isang tenga at dalawang isaw, it's only thirty pesos. Hindi ko na naitanong kung magkano yung breakdown nilang tatlo. Pero ganun kamura, meron ka ng pang dinner. That's enough for me for tonight. Pero ang tanong, malinis ba naman? Siyempre hindi. Malamang hindi natin alam kung saan nanggagaling tong mga to. Walang permit yung mga ganitong klase ng barbecuehan. Siyempre, hindi natin alam kung malinis. But it doesn't matter. Kasi, masarap. Thank you for watching and don't forget to subscribe.